Ipinaabot ni Kim Won-shik ang kanyang nais na muling makatrabaho si Julie Anne San Jose. Ngunit ngayon naman, sa isang proyektong musikal, maalala na nagtrabaho ang dalawa sa miniseries ng Universal Records Philippines na may pamagat na Pag-ibig na Kaya kasama si Rayver Cruz, ang Korean-German singer na si Yoon Jaden. Sa isang panayam kay Kim Won-shik nang dumating siya sa Ninoy Aquino International Airport ngayon, Pebrero 26, ibinahagi ng talentadong aktor na masaya siya sa pagsasama ng trabaho nila ng kanyang mga kasamang aktor sa Pilipinas, kung saan ginampanan niya ang papel ni Oli. Hindi ito madali dahil hindi kami lubusang nakakapag-communicate. Hindi ko talaga maintindihan ang Filipino, pero syempre ang aming direktor at boss tinulungan ako ng malaki para gawin ang trabaho. At syempre si Ayon Jaden, at si Julie Anne at ang boyfriend niya at ako nagkaroon kami ng magandang karanasan habang nagtitaping dito. Sobrang saya ko at maganda ang karanasan ko bukod sa pag-arte. Nais din ni Kim Won-shik magkaroon ng kolaborasyon sa musika kasama ang Asia's Limitless Star. Ipinahayag niya, alam ko at naririnig ko na magaling kumanta si Julie Anne. Kung papayagan ako ni Rayver Cruz na makipagtulungan sa kanya, gusto ko talagang magkaroon ng proyektong musikal kasama siya. Nang tanungin kung anong genre ng musika ang nais niyang gawin kasama ang Sparkle Star, sinabi ng umuusbong na Korean artist na nais niyang gumawa ng mga akustikong kanta kasama siya. Ipakita na ni Kim Won-shik ang kanyang galing sa pag-arte sa ilalim ng ilang Korean drama series tulad ng True Beauty, 2020, at Alchemy of Souls, 2022. Siya rin ang bida sa Netflix dating series na may pamagat na Love Like a Drama noong 2023.